Gaano ka karami yung yung ano, love scene mo kay Nathan?
<chuckles> Naku, sobrang saya po. <laughs> Sobrang saya kasi ano, um, bago ko naka- before kasi siya before ko siya makatrabaho, nakasama ko na siya sa birthday party. So, pinakilala siya pinakilala siya sa'kin ng friend ko na Vivamax din siya. Sabi ko, "Uy, ganyan." Tapos nakakwentuhan ko na siya. Kaya nagulat ako nung siya yung magiging asawa ko sa ano, parang 'di na ako naiilang sa kanya kasi nakaanuhan ko na siya before, naka-bonding ko na siya before. Kaya nung during eksena ng love scene namin, <chuckles> nagugulat na lang siya sabi niya, "Shiena, ano ba 'yan? Takpan mo nga muna 'yang ano mo kasi naka-bathrobe lang po kami." Eh, sabi ko, "Uy, okey na 'yan para hindi na tayo pakaul- makailang take ni ano, ni direk.
<laughs>
Okey na 'yan." Kaya nilalaro-laro ko na lang po yung love scene namin. Siya hindi siya makagalaw kasi parang siguro nagulat siya na, "Hala, ganito pala si Shiena ka-love scene." Kaya tawa po kami ng tawa during ano, kaya nung sinasabi ni direk na, "Oh, Alvin, Nathan, kailangan labasan ka na." Hindi po siya maka-ano, maka- maka-acting na nilalabasan na siya kasi ano, tawa siya ng tawa habang naka-top ako sa kanya.
Galaw. Ibig sabihin pinapata- pinapatakpan ni ni ano, ni Nathan yung yung katawan mong hubad. Kasi daw na naiilang siya?
Opo, kasi nung nung ano, nagkaproblema po kasi yung kama. Nung nagte-take po kasi kami biglang nasira yung kama namin. Kasi na ako po yung nakapaibabaw siguro sa sobrang lakas ng bayok ko.
Sa bigat.
<chuckles> Nasira po yung kama kaya umulit po ulit kami. Sabi niya, "Shiena, takpan mo nga." Eh, siya lang po kasi yung katabi ko dun, siya kaharapan ko siya. Sabi niya, "Takpan mo nga muna 'yan, mamaya na 'yan." <chuckles>
<laughs>